Pa yung screw mo.
Sandali ate.
Ano ba naman yan, kuya? Bangon! Napano ka, kuya? Bangon.
Hindi, nalaglag kasi yung screw ko.
Ano pa naman? Ay, makapanood nga ng TV. Naku, ba't ayaw kaya nitong gumana? Ma-text nga yung nagagawa ng TV. Yan. Ay, baka ari na yung magagawa ng TV. Baka ari na yung magagawa ng TV, ah.
Ate?
Hello, kuya. Ay, pa yung magagawa ng TV?
Oo.
Pinto kasi. Yan, oh. Ayaw bumukas. Nanonood sana ako, ayaw gumana. Ba't kaya? Nanonood pa naman akong palabas ngayon.
Baka naman battery lang ate. Natingnan mo ba ang battery?
Ayaw po eh. Tinry ko na, tinignan ko na ayaw talagang bumukas.
Palitan mo na ng battery?
Oo. Hindi, bago pa lang yung battery na yan.
Hmm. Eh, ano ba nangyari dito?
Ayaw pong ano, ayaw bumukas. Ano po kaya sira niyan? Ba't ayaw nang bumukas? Kuya, buti available pa yung number.
Yan yung laging ginagamit ko.
Buti naman at nakontak ko ulit kayo kasi kayo lang gumawa ng TV namin eh.
Tagal na yun, ano ate?
Ang tagal na nga nun. Napakatagal na nun. Nagawang TV, ang tagal na natin hindi nagkita, kuya.
Oo nga ate.
Kuya. Kuya, parang nag-iba ang itsura mo ngayon ah. Oo nga, malay, makalibre ako ng ano, makalibre ako ngayon ng kuting-ting sa'yo.
Bakit ate? Ah, ganon.
Oo. Makalibre ako. Ano ba na yung TV namin, kuya, na ako nasira. Kaya nasira na naman niya. Kuya, iba ng pormahan natin ngayon, parang kakaiba na, parang Japorms ah.
Siyempre naman ate, nag-iiba ang panahon.
Ano kayang sira, kuya? Sa battery ba?
Ate, ano naman to? Makikihawak.
Alin po?
Ito, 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 ito.
Hahawakan ko po ito, screw.
Hmm. Sige, ayan.
Ano pong gagawin? Ano pong gagawin? Lumuwag ata ang ano, kasi pinakabit na kasi namin to sa dingding eh. Pinakabit na namin to sa dingding.
Yan, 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 ate. Pihitin mo, pihitin mo ate, pihitin mo.
Yan.
Yan, yan, yan.
Pinakabit na kasi namin to sa dingding. Gawa ng naayos na to. Kaya ayan.
Ate, meron.
Alin po, alin? Ayan.
Ate, ang ganda na ng bahay mo.
Oh, tumutulo kasi pag naulan.
Siguro napakarami mo ng pera, no?
Naku, wala po. Gusto ko nga magpalibre ngayon sana ng kuting-ting sa'yo eh. Total naman.
Wala pang pera yan?
Wala. Total naman eh.
Oo. Paano kaya pag kami pera na, no? Wala pang pera yan?
Total naman ang galing-galing mo magkuting-ting. Baka naman libre na ngayon ang kuting-ting.
Oo.
Payag ka ba, kuya?
Mamaya ate, TV muna ang kukutingtingin ko ha.
Ah, sige po, sige po. Tatanong ko lang naman kung pwede makalibre kaya. Pwede kaya makalibre ngayon?
Pangita lang tayo, libre naman agad ang ano mo.
Joke lang naman, kuya. Baka naman pwede lang makalibre. Siyempre, bibigyan naman kita para ikaw naman ay bumiyahe pa papunta dito eh. Siyempre, kailangan bigyan naman kita ng isang ano, isang malalim na malalim. Ah, baka sa saksakan po ba, kuya? Lumuwag ba? Lumuwag ba yung saksakan?
Tinitingnan ko nga.
Baka sa saksakan.
Hindi kasi parang hindi nakasaksak na maayos ah.
Ah, nako. Ginalaw kasi ito ng mga bata dito sa amin. Ang kulit kasi. Kala ko naman, nasira na itong TV na. Tingnan nga natin. Bubuksan ko na, try natin. Buksan nga natin kung ano, kung gumagana na. Ayan, bumukas na. Ayan, galing mo talaga, kuya.
Ay, nako ate.
Kuya Pogi, ang galing mo talaga bumukas ng aking TV.
Ano agad eh.
Ah, luwag lang ba?
Oo, luwag lang.
Ah, maluwag na siya?
Ano bang ginagawa mo? Hindi mo tinesting yun?
Hindi eh. Akala, hindi ko naman alam na maluwag pala yung saksak. Maluwag na pala yung saksakan.
Mm. Dapat pasikipin natin yung saksakan mo.
Ah, maluwag lang pala ang saksakan.
Oo.
Ay, okay. Salamat, kuya. Tingnan ko nga kung ano, kung may signal.
Ayan, tinan mo ate, oh.
Ay! Ba naman, kuya, nalaglag pa yung screw mo.
Sandali ate.
Ano ba naman yan, kuya? Bangon! Paano ka, kuya? Bangon.
Hindi, nalaglag kasi yung screw ko.
Ano ba naman yan? Tumayo ka na dyan. Tingnan natin kung may signal na. Doon lang pala sa saksakan.
Mm.
Maluwag lang yung saksakan.
Doon lang sa saksakan.
Ah.
Ah, okay na. Ikaw naman.
Okay na to, kuya.
Ah, ikaw naman.
Ako naman. Ay, bayad po, bayad. Sandali na po, bayad. Magkano po, kuya? Magkano? Okay na yan. Nagpe-prepare lang yung TV. Kukunik lang yan sa ano, sa internet.
Eh, balik nyo na lang yung ano, yung pinanggas ko.
Ah, panggas. Ay, hindi mo na kayo.
Mm.
Panggas na lang po.
Oh, panggas na lang kasi hindi.
Bait mo naman, kuya. Panggas lang ang sisingilin mo.
Oo, panggas lang.
Ito po, oh. Salamat. Bait naman ni kuya. Kuya, salamat. Ang bait mo naman. Nakalibre pa nga ako ng gawa.
Okay lang to ate.
Ay, kasi ikaw naman lagi kong tinatawagan. Ayan, okay na.
Oo.
Gumagana na.
Yan, edi walang problema ano.
Gumagana na.
Okay na yan.
Wala nang problema. Salamat po, ah.
Sino yun?
Sige po, salamat po, ah.
Ha?
Salamat.
Ang bango-bango mo, anong ginagamit mo bango?
Kuya, pwede na po kayo umuwi.
Papa mo, ang bango.
Salamat, ah. Salamat.
Sige, sige ate, sige.
Sige, ingat ka. Salamat. Nakalibre ako ng gawa. Salamat. Galing mo talaga magkutingting.